ni Eastern Samar National Comprehensive High School and Englishman 2025 pinag in series of academic and artistic competition para han junior and senior high school. Iniin may na tema nga English as a Global Language, Bridging Cultures, Connecting the World. Ang nasabi nga selebrasyon ng gintikangan pinaagihin parada na nakalabay nga Nobyembre 12, kundi in nagpakita ang kada grade level hin mga creative mascot. Kaubod ang parada an SSLG, Boy Scouts, Girl Scout, ng ESNC, just Marching Band, kaupod liwad ang mga English teachers sa na nasabi nga iskwilahan. Kasunod hinigin pa dahil ang ng mga aktibidad ng English Month. Kaupod ang Reading Pantry Competition ha Student Launch. Iniya kompetisyon ay nagtutuyuhan pag-promote han reading literacy ha mga high school students. Kundiin inayin ko komponer hindi ka grupo, grade 10 and grade 7, kontra grade 9 and grade 8. Iniya aktibidad rin kaparte ang selebrasyon araw ng pagbasa, subay ha RA 10556. Kanina naman, Nobyembre 28, ginpasidunggan ang mga nagdaog ha magkadrodilain ng mga contest. Parahan spelling contest contest, kinilala kumo first placer hi Marie Vincent Paulo Uy. Nanguna naman hi Maxim Phil Tabinas para next tempore speaking. Nasungkit naman ni Rasam Santiago ng and Dan Samuel Ipil e. ang first place para han, mobile journalism. Samtang first placer naman hi Rene Rice de la Cruz para han, quiz bowl. Ngan para naman ang poster making nanguna hi si Cardona. Ngan para han, oration first placer hi Dayan Dauba. Pagkadugangan pa, kinilala ko mo first placer ang mga estudyante tika grade 7 ilang-ilang para han, book face contest. Ngayon, first placer naman ni Wayne C. and Villanueva para han mascot contest. Samtang nagdumaraliwat ang ESN CHS in reading pantry competition, kundi in kinalala ang grupo han mga grade 7 ng grade 10 students kumu first placer. Ngayon, ginpasidunggan ang grade 9 students para han coral reading. Sumulakan Sir Raymond Nell Abelia, English Department Head, naging mahinungdanon niya na ang selebrasyon ng English Month darahan mapasuo nga pagsuporta ang partisipasyon ng mga estudyante. Dugang pa niya, iniinimportante ang pagpauswag han reading literacy ng kabataan. Every November, we are celebrating the National Reading Month. The main purpose is to rekindle the love for reading among our learners. This year, we have provided various activities for our learners To provide a space, a venue to showcase their skills and talent, leading into continuing their journey in diving into the enchanting world of literature and embracing the power of storytelling. Padayon nga ginpapaligon ng ESN CHS ang kahusayan ng mga estudyante ha paggamit han English language na napagpauswagan pauswagan iraabilidad ha komunikasyon. Tikang Diresyudad Borongan, Julius Gilbert Malian, Eastern Summer News Service.